Itong lugar mga idol, pag dito ka sa kabila, marami nakakita ng ano dito mga idol, yung tinatawag na San Telmo ba? Dito sa kabila. Ah. Sira ng ilaw natin. Pidok-pidok atong suga mga idol. Na ako i-share ninyo mga idol ba? Experience ko ni mga idol kanang kuan mga idol, kanang dili kasarangan tingog niya madungog nimo ba? Mga hindi pangkaraniwang boses na marinig mo na nag-iisa ka lang. Doon sa ano mga idol, yung sinudutihan ko dati ba sa Mandaue, yung malaking kumpanya dyan sa paggawaan ng beer. Dyan mga idol, naka-experience ako dyan ng ano, yung duty ko noon eh sa eight to four. Nag-roving ako sa second floor. Pagkaakyat ko sa second floor, dumiretso ako sa C R mga idol dahil nag-C R din ako doon, naihi ba. Tapos pagkatapos kong umihi, sa, nagharap ko sa salamin mga idol. Ano yun, parang araw ng mga patay yun eh. Tapos pagharap ko sa salamin, naghilamos ako, may biglang umubo mga idol diyan sa ano, doon sa may palikuran ba nung C R. Alam mo naman pag C R ng mga kumpanya, mag, magtalikod lang yun eh, yung palikuran at saka ihianan, nandyan na lang yan. Tapos ilang, isang kwart, isang room lang ba. Gusto ko makalabas agad mga idol ba. Hanap ko na fire exit. Hindi ako maka, hindi ako makalabas dahil ang tigas ng fire exit eh. Tapos ang ginawa ko, binuksan ko yung pintuan papuntang loob ng ng hallway ng H R. Grabe takot ko na mga idol, bakit kaya may nag-ubo doon, wala naman tao, walang pumapasok kasi, kasi holiday. And then pagka next week na naman, mayroon na naman akong nabatyagan mga idol, yung may tumawag sa telepono ba. Ang duty ko na naman noon ay sa alas dose ng gabi hanggang alas otso ng umaga. Alas dose trenta, may tumawag mga idol sa telepono. Ang tumawag mga idol ay local, yung entire entire company na ba, yung number. Makita mo naman sa ano, kasi labi ako nakasign eh, yung may tumawag sa may tumawag lalaki din. Ganon din, baka pareho lang siguro, siya lang siguro yung ano, no, umubo doon sa C R. Tumawag sa akin laki, mga alas do, mag-alauna siguro ng madaling araw. Tapos pagtingin ko sa telepono, makita mo naman sa yung may monitor naman sa telepono, makita mo naman kung anong local ang tumawag. Makita mo yung anong number local. Ang tumawag mga idol ay kuan, kom, uh, meeting room ng H R din. Lalaki. Ipapacheck up daw niya ang meeting room dahil May ulam daw doon eh. Ipakuha niya sa akin. Di akala ko naman ay uh, nag-ano sila, nang, hindi pa tapos ang meeting ba? Yung katatapos lang meeting, yun. Inakyat ko agad. Pagpasok ko sa H R, wala naman tao. At saka madilim, idol. Tapos binuksan ko ang ilaw, tapos dumiretso ko sa meeting room. Ito lang may ano, may ulam doon at saka dalawang buti na beer at saka kung ano, puso. Ah, maraming doon, ah, kinuha ko rin ng ulam para hindi dadagain ba, marami kasing daga doon eh. Nagtaka ko, bakit may tumawag? Yun, yun lang mga idol. Hindi, nasanay rin ako doon mga idol. Parang pangkaraniwan na sa akin doon, pero hindi maiwasan, may takot ka talaga mga idol. Yun lang mga idols, thank you for watching.